Right mga kamukil, yan, good morning. Araw po tayo ng Biyernes, no? So bali ngayong araw mga kamukil, mamayang hapon kukunin ko yung bubong kasi gabi yung travel ng gusto ng trucking, no? So mamaya siguro mga alas 8 o alas 9 nandito na kami, madiskarga na yung bubong mamayang gabi. So ngayong araw, bibili ako ng shoutout nga pala kay Ma'am Jones, no? Maraming nagtatanong bakit daw ako lagi namimili ng materyales. Ayan, gusto ko lang transparent tayo dito. Ang project na to mga kamukil, pinagkatiwala sa atin ng may-ari. Ang may-ari nasa ibang bansa, no? So madalas naman to mangyayari. Nung hindi pa ako nagba-vlog mga kamukil, lahat ng mga ano ko, OFW yan, no? Natigil lang yung OFW ko nung nagka-kliyente ako ng mga sundalo, pulis, no? Pero may mga sundalo rin, tulad kay Colonel Karin, pinaubayan niya sa akin lahat, no? Kumbaga kontrata lahat. So ganun din to mga kamukil, no? Sa akin lahat. Kaya minsan makikita nyo ako, nandyan ako sa trabaho, minsan umaalis, mamimili ng materyales. So yan. Importante lang, ano daw yung sekreto? Isa lang yung sekreto. Mapagkatiwalaan ka. Hindi ka man durugas, hindi ka man daraya, no? Pagdating sa pera. Yan, napaka-importante. Hirap labanan yung pera mga kamukil, no? May mga taong kahit mabait, pagdating sa pera, nawawala yung konsentrasyon. So, yun yung pag-disiplinahin natin yung ating sarili kapag kaganyan. So, ngayong araw mamimilita ako ng mga materyales tulad ng marami itong mga kamukil yung bibilhin ko. Foam insulation, tapos tie wire, electrical, kasi umpisa na ako magpaabang ng electrical kasi ngayong mamayang tanghali may mag-umpisa na sa pagplastering. Pinauna ko yung kwarto, right? Tingnan natin. Nag-iwan ako ng mga kanya-kanyang trabaho mga kamukil. Yan, bago ako aalis dito, iniwanan ko sila ng kanya-kanyang trabaho. Right. So dito sila, iba yung assign dito. Tatapusin to sa pagtambak dahil by Monday magkukuha na ako ng compactor. Bali ito na lang dalawang kwarto yung hindi pa natambakan. Yan. At saka itong isang kwarto. Yan. Ito na lang. So nag-order ako ngayon ng pine sand, isang load. Tapos pantambak na lupa, dalawang load. So darating yun ngayon. Babayaran pa natin yan. At sa taas, sa roofing mga kamukil, nali-out ko na to. So sundan na lang to. May isa naman akong kasama dito na marunong dun sa trusses, no. Talagang trusses yung skill niya, trusses installation. Sila Paring Brian.
Oh, what's up?
Shout out. Shout out kay ma'am.
Hello, ma'am. Hello, ate.
Yan. Tapos dito yung mga maso natin, ito na lang yung tatapusin.
Oh, matatapos nila to ngayon. Yan. Itong dalawang mason natin mga kamukil, pakyawan to, no. So depende na yan sa galawan nila kung paano nila habulin na magkaroon sila ng ginansya sa pakyaw nila. So bali ito na lang yung last na papailan. Mao na lang ni Kuya, no?
Oh,
Pagkatapos nito finishing na sila. Yan. So kaya nag-order na ako ng buhangin na pinong-pino, yung fine sand tinatawag dito sa Mindanao. Tapos dito mamaya yung unang papipinisingan ko mga kamukil, ito sa taas. Dahil gusto kong mapinisingan sa pag-una to para
Buta dito.
May by Monday din o siguro Martes, Miyerkules, may makapagkisami na dito. Umpisa na pagkisami. Kaya yan si Idol, yung taga Butuan na bagong hire natin, Dol. Shout out, Dol. Shout out sa imong mama.
Shout out da ma.
Ayan. Shout out daw mama. Huwag kayong mag-alala, okay lang yung anak nyo dito. No, maayos yung pagdala ni Mongkil sa kanila. So yan, si Idol yung inassign ko sa ano, electrical. Nay grinder dito, Dol, gayri Dol. Para di ka maglisod. Nya, dali lang pud ba. Katingan sa nimo.
Kani lang mga kuan.
Oh.
Kani grinderan.
Katingan sa nimo no para oh, pwede na na.
Kani diretso na ni.
Kini lang naka-finishing na.
Ano man diri sulod. Okay na na.
Ah, okay na. Sige, okay na ni. Ana. So, palagyan ko kaagad ng abang. So, ngayon bibili na ako ng flexible hose, no? At saka utility box para dyan, para pagpalitada, sali na siya. So, si Idol patuloy to sa paglagay ng mga abang para sa electrical natin. Marunong din si Idol sa electrical, no? First time ko itong nakasama, so supervise muna tayo. Tingnan natin. Pero siyempre, kailangan bigyan ko siya ng trabahuin ngayon habang mamimili ako. Alright, habang may nagpapatuloy sa plumbing mga kamukil, bali yung plumbing sa ano natin sanitary. Ito na lang dalawang lababo, no, kitchen sink yung ating lalagyan ng abang. Alright, habang may magtatambak, yung helper natin, inassign ko na rin sa ano, pagmamasa. So sila RB, yun yung magtratrasis, na iwanan ko na yun ng plano. So matapos man nilang maaga o matapos nila ng ano, basta kung matapos nila maaga, mas mabuti, pahinga na sila, no? Yun yung patakaran ko. Kung matapos nila ng alauna, di wala na silang trabahuin hanggang maghapon. Kung gusto nilang magtrabaho mga kamukil, arawan ko sila. At least natapos na yung binigay kong trabaho sa kanila. Dagdag na naman sa araw, no? Para mapadali, yun yung ano ko. Importante mabubunga na kasi magkasunod na na dalawang hapon umuulan at sa tingin ko talagang tuloy-tuloy na to. Bawat hapon siguro uulan na dito sa Iligan. So pambawi nung una kami dumating dito, halos din isang linggo mahigit walang ulan, no? Babad sa init lahat. So ngayon bumabawi.
So kaya sinikap kong sa kabila, ayan, natapos na yan sa pagtrasis, pagforma ng roofing natin, no. Kulang na lang dyan, mga pasya frame natin at gutter. Yung pasya natin at saka gutter. Yung kulang na lang dyan, tapos pagbububong sa kabila. So ito na naman yung trabahuin ngayon. So naumpisahan ko na yan kahapon, tatapusin na lang yan ngayon, no, sa na-assign ko dyan na magtrasis. Right, so ako aalis muna mga kamukil, mamimili tayo ng materialis. Right mga kamukil na. So yan. Nandito na tayo sa hardware na kung saan tayo bumibili. So, pinapakotasyon ko muna mga kamukil kung magkano yung abutin kasi medyo marami-rami siya. Kasali na kasi yung electrical, no? At saka mga insulation. Bibili natin ngayon dito at dagdag tayo ng semento. At syempre bakal na rin, no? Ano pa yung pwedeng gamitin para sa susunod na araw. Okay? Yan si ma'am. Alright, so yan mga kamukil, ah. Hiningi nila ma'am. Yan si ma'am. Shout out ma'am, ah. Hiningi ni ma'am yung ating channel sa YouTube. Meron din tayong FB page mga kamukil, ah. Alias yan. YT FB. Right. Ayan, pakipuntahan lang yan ma'am. Ayan sila ma'am. Shout out. Sige ma'am, salamat. Thank you ah. So shout out sa lahat ng mga taga-Iligan, no. Namimili na naman tayo ng materyales. Right mga kamukil. So yan, natapos na sa pag-compute. So gaya pa rin ng dati, nakakamura tayo kahit papaano. Oh, bayaran na natin, no? Umabot siya ng 25,000 mahigit, kasali na yung tracking fee, no? So yung tracking fee ipapalagay ko din sa resibo. Pero yung ibang mga tracking fee o expenses, nililista ko na lang, no? Tapos pinapirmahan. Right mga kamukil na. So bali natapos na tayo sa pagbili. Ito na, bigay natin sa mga budigero para maikarga na. Ay, okay, sa checker daw. Right. So bali ito yung kargahan dito sa Iligan mga kamukil, no? Tinatawag nilang rila. O ganito. At least nakaabang na sila sa mga hardware mga kamukil. Hindi ka na mamroblema sa kakakargahan, no? O rila. So pag-usapan na lang kung magkano yung singil ni maman driver. Yan si tatay yung driver nito. So araw-araw sila nasa hardware, no? So, maganda dito. Di katulad sa Davao mga kamukil na delivery halos lahat sa hardware, no? Minsan madidelay yung materialis mo na kinukuha. Dito, may option ka, pwedeng deliver sa hardware pero may charge din yung taga hardware. So kung gusto mo mapadali, sa kanila ka pupunta sa mga rila na tinatawag dito. So ayan mga, ayan na, karga na mga kamukil yung simento natin. Bali nagdagdag ako ng 20 sacks. May stock pa naman doon, kaso lang ayaw kong maubusan. Kailangan palagi may stock, no? Kasi napaka mahalaga yung simento sa project.
Right mga kamukil, so ayan, nandito na tayo, no, sa site. Natapos ko na lahat pamili ng mga materyales mga kamukil. At na-check ko na rin yung mga trinabaho nila pagdating. Okay naman, no. So ngayong hapon mga kamukil, biyahe na naman ako pa CDO para kunin yung roping natin. So hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat mga kamukil sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin at pagsubaybay. Thank you.